So ayun mga katropaps, no, good morning. So ayun, meron tayong home service ngayon dito sa, ano nga lugar to dito, Paps? Quirino, no? Quirino. Mm, Quirino, Manila. Ayan, pwede pa yan. So ngayon magpapalit si Paps kasi kalbo na talaga yung gulong niya. So dinala na to sa shop, ayun, hindi na kaya. So ngayon sa mga nagkaroon ng problema ng ganito, so common issue din kasi talaga to sa Easy Ride one fifty N na yung mags hirap talaga hugutin. So tip ko sa inyo mga katropaps, ganito yung puller na, ah, gagamitin nyo. So ang size po nito is size six, number six po to na octopus puller. So ngayon huwag kayo dito mag kalang sa kuan sa mismong pinaka swing arm kasi mabilis kasi yan mabasag. So idea ko lang o tip ko sa inyo, so dito kayo sa mismong rotor magkawit. So yan, sa rotor po yan nakakonect lahat. Para yung mags mismo yung huhugutin para maitulak tong swing arm. So iwas basag para iwas abala. So yan, hanggang dito lang mga paps. Ride safe.